Magdidilig na nga pala tayo mga kagulay. Hapon na kasi. Medyo may karamihan din kasi itong mga halaman kong gulay. Yan, pinapaspasan ko na mga kagulay. Para agad ang makabalik sa ilog. Medyo may kalayuan din kasi ang ilog dito sa amin. Yan. Tapos dito naman tayo sa may papaya mga kagulay. Ang mga papaya ko kasi mga kagulay, bonsai lang yan. Kasi laki ko lang sila. Yan. Didiligan ko na nga rin pala yung mga siling pamaksiw. Yan. Panahon kasi ngayon, alam nyo naman, tag-init. Hirap silang sumipsip ng tubig. Yan. Pinapaspasan ko na mga kagulay ang aking pagdidilig. Yan. Medyo may karamihan din kasi ang sili. So lilipatan ko na itong papaya. Diligan ko na yung mga kagulay. Yan. Lalawakan ko ang pagdilig. So mag-iigib na pala tayo mga kagulay. So ito na. Didiligan ko na ang mga sitaw na pinagapang sa aking bakod. Diligan ko na nga pala yan mga kagulay. Yan. Kailangan basang-basa ang lupa. Yan mga kagulay. Yan. Basang-basa dapat yan mga kagulay. Yan. Yan pala ang aking tatay ay pupunta sa ilog, konting singit. Mga kagulay, ang saging naman ay kasi kahit hindi mo diligan sila, nagpo-produce yan ng sarili nilang tubig sa katawan. Yan. So, tapos na ako magdilig mga kagulay. Yan. Tapos na yan. So, paano, bye-bye. Paalam.